Noong taong isang libo siyam na raan at pitumpu't apat, isang kamanghamanghang tuklas ang nabungaran ng mga magsasaka sa China. Habang naghuhukay ng balon, nahukay nila ang isang malawak na hukbo na nakabaon sa ilalim ng lupa. Libo-libong sundalo na gawa sa terracotta, kasing laki ng tao, ang nakatayo na parang nagyelo sa panahon. Ito ang hukbong terracotta, isang patunay sa kapangyarihan at ambisyon ng sinaunang China. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot ng pananabik sa mundo ng arkeolohiya at kasaysayan. Nagbigay ito ng kakaibang sulyap sa nakaraan, isang bintana sa paghahari ni Qin Shi Huang, ang unang emperador ng China. Kahanga-hanga ang lawak ng natagpuan. Mga hanay-hanay ng mga sundalo, bawat isa ay may sariling katangian na nakaunat sa harap nila. Mayroon ding mga karwahe kumpleto sa mga kabayo, lahat ay ginawa gamit ang hindi kapani-paniwalang husay mula sa luwad ng terracotta. Malinaw na hindi ito isang ordinaryong libingan. Ito ay isang bagay na tunay na pambihira. Si Qin Shi Huang ay isang pinuno na may malaking ambisyon. Noong ikatlong siglo B C, pinag-isa niya ang mga naglalabanang estado ng China at idineklara ang kanyang sarili bilang unang emperador. Determinado siyang lumikha ng isang pamana na tatagal, isang bagay na maaalala sa loob ng maraming siglo. Pinag-isa niya ang mga timbang at sukat, nagpakilala ng isang pera at inutusan ang pagtatayo ng Great Wall. Ngunit ang kanyang pinakamalaking proyekto ay nakatago sa ilalim ng lupa. Naniniwala si Qin Shi Huang sa kabilang buhay. Nahuhumaling siya sa paggamit ng immortalidad, naghahanap ng mga elixir at kumukonsulta sa mga mistiko. Upang protektahan siya sa susunod na buhay, inutusan niya ang paglikha ng isang hukbo. Ang hukbong ito ay ililibing kasama niya, handang maglingkod sa kabilang buhay. Ito ay isang patunay sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang kayamanan, at sa kanyang paniniwala sa mundo sa kabilang buhay. Ang paglikha ng hukbong terracotta ay isang napakalaking gawain. Kinakailangan nito ang libu-libong bihasang manggagawa at mga trabahador na walang tigil na nagtatrabaho sa loob ng maraming dekada. Hinulma nila ang luwad sa masalimuot na mga anyo na kinukuha ang mga detalye ng bawat sundalo ng may kamanghamanghang katumpakan. Ang bawat figura ay natatangi na may individual na mga katangian ng mukha, mga estilo ng buhok, at baluti. Ang mga figura ay sinunog sa mga hurno sa matataas na temperatura, pinatigas ang luwad at tinitiyak ang kanilang kaligtasan sa loob ng maraming siglo. Pagkatapos ay pininturahan sila ng matingkad na mga kulay na nagbibigay buhay sa hukbo. Sa paglipas ng panahon, kumupas na ang pintura, ngunit may mga bakas pa rin na natitira na nagpapahiwatig ng orihinal na kagandahan ng hukbong ito sa ilalim ng lupa.
Seksyon apat. Isang sulyap sa nakaraan. Nag-aalok sa atin ang hukbong terracotta ng isang pambihirang sulyap sa nakaraan. Inihayag nito ang kapangyarihang militar ng dinastiyang Qin, kasama ang mga sundalo na nakaayos sa mga pormasyon ng labanan na nilagyan ng iba't ibang sandata. Malinaw na nakikita ang iba't ibang ranggo mula sa mga simpleng sundalo hanggang sa mga mataas na opisyal. Ang hukbo ay isang maliit na larawan ng kapangyarihang militar ng dinastiyang Qin. Higit pa sa mga aspeto ng militar, nagbibigay din ang hukbo ng mga pananaw sa pang-araw-araw na buhay at kultura ng panahong iyon. Ang pananamit, mga estilo ng buhok, at maging ang mga ekspresyon ng mukha ng mga sundalo ay nag-aalok ng mga pahiwatig tungkol sa lipunan kung saan sila nabuhay. Ito ay isang kayamanan ng impormasyon para sa mga historiador at arkeologo na tumutulong upang pagsama-samahin ang kwento ng mahalagang panahon na ito sa kasaysayan ng Sino. Seksyon lima. Isang pamana sa luwad. Ang hukbong terracotta ay higit pa sa isang koleksyon ng mga figura ng luwad. Ito ay isang patunay sa talino sa paglikha at sining ng sinaunang Tsina. Ito ay isang paalala sa kapangyarihan ng paniniwala at ang pagkahumaling ng tao sa kabilang buhay. Ngayon, ang hukbong terracotta ay nakatayo bilang isa sa pinakadakilang natuklasan sa arkeolohiya sa lahat ng panahon. Ito ay isang UNESCO World Heritage Site na umaakit ng milyon-milyong bisita bawat taon. Ang hukbo ay patuloy na pumupukaw at nagbibigay inspirasyon na nagpapaala sa atin ng walang hanggang kapangyarihan ng nakaraan. Ito ay isang pamana na ginawa sa luwad, isang testamento sa walang hanggang diwa ng pagkamalikhain at ambisyon ng tao. Habang nakatayo tayo sa harap ng mga tahimik na bantay na ito, naaalala natin ang lawak ng panahon at ang walang hanggang pang-akit ng mga misteryo ng kasaysayan.